Naka-move on na raw si Vice President Jejomar Binay sa pag-iwan sa kanya sa ere ni Mayor Joseph Estrada para kay Senadora Grace Poe.
Hindi man nakuha ang basbas ni Erap, tatlong kilalang politiko naman sa Cebu ang nagbigay ng kanilang suporta kay Binay. Umaaksyon si Ina Zara.
Ganadong nananghalian si Vice President Jejomar Binay bago mangampanya sa pagbabalik niya sa Cebu. Nakangiti rin siyang humarap sa media. Patunay na naka-move on na siya sa pag-iwan sa ere ng kumparing si Manila Mayor Joseph Estrada na inendorso na si Senadora Grace Poe.
Wala, ako on my part, we will remain to be friends. After all, ako eh, kinuha niyang vice president ko. I cannot forget. Politika lang yan. Ha? Walang personalan.
Pero aminin man daw o hindi para sa ilang eksperto, si Binay pa rin ang pinakanadehado sa pagbasbas ni Erap kay Poe.
Kung magiging basehan natin sa mga nakaraang survey, eh parang ang lumalabas sa malakas ang hatak ni VP Binay sa masa. Kaya kung magiging ganon ka-effective yung endorsement ni Mayor Erap, maaari nating sabihin na madadagdagan o mahahati yung boto ng masa kung saan yung iba dito ay mapupunta kay Senadora Grace Poe.
Sa kabila nito, hindi pa rin nawawala ng loob ang Vice-Presidente, lalo't ayon naman sa source ng News 5, ilang kaanak ni Erap ang agad nagpunta sa bahay ni Binay noong Lunes ng gabi para makipag-usap sa kanya. Umaasa si Binay na uubra pa rin ang diskarte na nagpanalo sa kanya noong 2010.
Ang kampanya ko nga nasa tao eh. Hindi naman ako umaasa lang sa mga kakamping politiko. No? Kasi sa karanasan ko, walang kapalit yung nakikampanya diretso sa tao. No? Hindi ba yung dinadaan pa kung kaninong leader. No?
At kahit iniwan na ng One Cebu Party ng pamilya Garcia, inendorso rin si Binay ng isa sa mga haligi ng partido na si Cebu Congresswoman Gwen Garcia. Suportado rin siya ni Toledo City Mayor Sonny Osmeña at Cebu City Mayor Mike Rama. Mula dito sa Cebu, umaaksyon Ina Zara, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.